Kasama natin, at the moment, isang sikat na content creator, businesswoman, artista, model, at influencer. Talaga namang girl power, si Sachzna Laparan ay Mistorya. Yay! Yay, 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 yay! So happy to see you! Nako, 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 Sachzna. Idol ko to, sa totoo lang.
Naku, isang karangalan pong hawakan ang kamay ng senator ng Pilipinas.
Nako. Nako ha, sobra ka ha.
<laughs>
Nako, tuwa-tuwa ako talaga na nandito ka. Gustong-gusto kita eh dun sa Martyr Murderer.
Salamat po. <laughs>
Aliw na aliw ako dun sa press con. Gusto ka, gusto kitang tsikahin ng tsikahin kaya ang daming tao eh. <laughs> Ikaw talaga.
Na-starstruck po ako sa inyo nun. Nahiyang-hiya po ako nun. <laughs>
Ayan naman, talaga naman, she's the idol of all the girls.
Thank you po.
At uh, kamakailan lang, nakatanggap ka ng award ng uh, Global Trends Business Leaders Award. Anong naging inspirasyon mo para magsimula ng negosyo?
Naku, ayan, salamat po sa Global Trends Business Awards. Actually, ano po, um, before kasi lagi po akong kinukuha ng mga, um, brands. So, opo.
Oh, ah, bilang influencer.
Influ- yes, endorser, ambassador, influencer. Siyempre, nagtataka ako. So, effective po ba ako? Bakit niyo ako laging kinukuha?
Tama, oo.
Diba? Nilalaki nila ako for a year.
So, napaisip ka na noon.
Oo, sabi ko, what if gamitin ko naman yung sarili ko? <laughs> Diba po, na mag-tap ako ng sariling brand.
Correct! For ako ha.
And then eventually, ayun po, nakikita ko naman na um, nagbo-boom naman po siya.
Ah,
Kasi as content creator, opo.
talaga? Ang lakas ng loob mo ha. Hindi ba nakakatakot magnegosyo, mami?
<laughs>
Malugi ka. Ano mga Ilocano, parang takot na takot maglabas ng pera.
Doon po siguro yung talent ko. Mag, yun lang po yung talent ko. Talagang marisk po ako.
Ano? Ha?
Marisk, marisk po ako.
Talaga?
Opo. Malakas yung loob ko pagdating sa mga ganyang bagay.
Hindi ka natatakot? Parang sugal?
Parang, life is too short eh. So, gawin mo na.
Oh, same mo. Life is too short.
Diba?
Gusto ko yon.
Gawin mo na.
Ang galing!
<laughs> Now na!
Now na, do it all!
Oo.
Galing! Talaga naman. Alam mo, bobo ako dyan. Hindi ako mananalo ng anumang award sa negosyo.
<laughs> Grabe na. Grabe.
Wala talaga, wala talaga alam sa negosyo, promise. Ang alam ko lang, mag-ipon, tapos wala na.
Pero may kanya...
The end.
Ayun, talent po yun.
Walang invest, walang nothing, walang negosyo.
<laughs> Talent po yun. I mean, may iba-iba naman po tayong kagalingan sa iba't ibang klaseng bagay.
Ako ha, pampalubag loob.
Opo. Sa pag-save, nako, pag-save nyo po, talent na po yun kasi po ako pag may money, <laughs> gagasta ko na agad.
Ganon.
So, talent ko yan.
O kaya nga, yun, yun, talent natin lahat yun, Gastadora.
Oo. <laughs>
Paano mo nasasabay? Teka muna kasi, di ba Women's Month yan?
Yes.
Can you really do it all? Can you have it all? Kasi sabay-sabay mong ginagawa eh. Nag-aartista ka, nagnenegosyo, mag-influencer, content creator, magmomodel. Ang dami mong papel. <laughs> Paano pinagsasabay-sabay? Hindi ka, hindi ka nahihilo sa sarili mo.
May time talaga na ang hirap po i-manage. Pero lagi nilang sinasabi, hindi laging time management.
Ah.
Dapat mind management din.
Naks, ano yun?
Opo, I mean, dapat, I mean, Um, alam mo kung ano yung gusto mo i-achieve in life, kung ano yung goal mo in life.
Ayun. So ano yung priority mo sa dinami ng papel mo sa buhay?
Actually, kasi ngayon po, perfect combination siya eh.
Oh?
Content creator ako, tas may business ako. Ako na yung nagmamarket ng brand ko, hindi na ako kumukuha ng influencer, ng artista, endorser, kasi ako na yun.
Oo. Oh. Tama. Lahat sariling sikap, all in one.
Ako na yun lahat. So, mas namamarket ko pa po ng maayos yung product ko. Kasi meron tayong following on social media.
Oh.
So, talagang namamaximize ko po siya ng maayos.
Tama. Oo, tsaka they trust you. May tiwala sa'yo kung ano i-recommend mo.
Opo.
Alam na nila na okay yun.
Yes, kasi ako po yung nandoon nung time na yun nang ginagawa yung brand ko. So, yun po. So, mas alam ko, mas may knowledge po ako.
Pero may pagkakataon ba na haras-haras ka? Na hindi mo malaman kung alin ang uunuhin?
Ngarag? Opo, opo.
Ngarag, hindi natutulog, tapos la, parang hindi malaman kung saan pupunta una.
Ah, may time po na apat na oras na lang yung tulog ko, tatlong oras.
Eh, wala naman sa itsura. Dewy dumpling pa rin.
<laughs> Hindi po maiiwasan po yung mga ganong pagkakataon na talagang mangangarag ka talaga kasi you need to choose.
Glass skin, go. Ganon.
But the, both pa din.
Oh, what do you choose?
<laughs> Kasi kailangan eh.
Oh, ayan naman, ang choose ba yun?
Kailangan pa din po. Hindi ko pwedeng iwanan yung brand ko. Hindi ko kailangan iwanan yung pagiging content creator ko.
Tapos yung artista, paminsan-minsan lang.
Minsan lang, sa kanila na po yun.
Sa kanila, <laughs> pinaupi, pinaubayan mo na.
<laughs> Sa kanila, oo.
Eh tapos, yung model-model, di ba doon ka nagsimula?
Oo, sa kanila po. Opo, dun po ako. At the age of thirteen ako nag-start ng modeling.
Hala, child model.
<laughs> Opo.
Eh, anyari? Ay, hindi ka na nakakapag-model. Too late na.
Ngayon po, oh, ah, yes po, pero pag kinukuha ko ng mga brand, yes, pwede pa rin naman po.
Ayun. Racket pa rin.
Mm-mm. Racket pa din!
Rampa ng rampa.
<laughs> Oo, ramp, hanggat, hanggat may pagkakataon, hanggat may opportunity, igagrab ko lang kasi hindi po lahat nabibigyan ng ganitong pagkakataon.
Oo nga, pinakikinggan nga kita eh, nung nag-start ka mag-model, na ang aga-aga-aga mo, pero wala naman nagme-makeup, walang pumapansin.
Opo.
Pagdating ng mga sikat, tsaka lang kikilos.
No. Naku, nakaka...
Naawa <laughs> kaya ako sa'yo. Parang nakakawawa naman.
<laughs> Pero yung nangyari...
Inapi-api ang bagets.
<laughs> Pero yung nangyari po na yun, naging ano po siya sa akin, inspiration po siya, motivation, para pumunta po ako kung saan paroroon ako ngayon.
<laughs> Talaga?
I mean, position po ako ngayon.
Ganon. So, ano yung Imee solusyon nung hindi ka pinapansin?
Nung...
Sumikat ka na.
<laughs> Naman, <laughs> may makeup artist.
May sarili ng makeup artist. Be. O, di ba?
<laughs> Nag-hire na lang po.
May driver, may security, may lahat.
<laughs>
Naku, ha?
Kasi ang hirap din kaya kasi ma, parang nagkakaroon ako ng parang, ah, mm, so parang, oh, nag-trauma rin po sa akin yun, na parang, may, gusto ba akong make-upan, ayusan neto?
May complex ka na. Ganon. Oo.
So parang nakakababa siya ng self-esteem.
Talaga. Aray ko, thirteen years old ka lang.
Mm-mm. Nung mga time po na yun.
O tapos, paano ka nag-recover?
Recover, um, ah, sabi ko nga, ginawa ko siyang motivation na parang, ah, yung ginawa sa akin that time para maging maayos pa yung life ko ngayon. Yung mga next models na nakakausap ko, nakikita ko, syempre dahil may, kahit papaano may voice naman ako onte sa mga nakakausap ko, lalo sa mga makeup artist, na baka pwede siya naman.
Tama.
Siya muna kasi siya yung nauna.
Ay, ang bait. Oo, kasi naranasan mo eh.
Opo. Naranasan ko yun eh. Nandun ako sa situation.
Hindi siya masaya, nakakaasar eh.
Oo.
<laughs> Ay, ganon.
Opo. <laughs>
Buti ang bait. Pero Halos lahat ng uri ng bashing <laughs> na ibato na sa'yo. Meron bang iilan o isa talaga na masakit, <laughs> na apektuhan ka?
Hmm, anda naku, halos lahat po ata ng bashing na naranasan.
Kaya nga, kaya nga kita tinatanong kasi nararanasan ko ngayon.
Na opo. 'Di ba po?
<laughs> Sabay ganon.
Actually, ang pinakaisa na na hindi ko makalimutan na minabasa ko na parang ginagamit ko na lang yung depression ko for for fame.
Oh. Oo.
So, hindi ako for fame, parang
Ano? Na sinasamantala mo yung mental health issue?
Yes, oo.
Sino nagsabi nun? Ang sama naman nila.
Ang dami 'di ba? Opo, at tap 'di ba na parang masakit yun at hindi mo Yes.
Ang lupit naman. Sakit yun eh. At saka it's a disease, di ba? It's a, it's a mental illness.
At hindi kahit sino ayaw magkaroon ng gano'n, hindi naman natin ginusto po yun, eh, 'di ba po?
Sino may <laughs> gusto nun? Eh, yun masakit pa nun.
Marami pong ganyan.
Buti nga you're frank about it, you're talking about it.
Yes, awareness.
Kasi alam natin yung depression, sakit ng babae yun eh. Mas maraming babae na de-depress.
Opo. Yes, insecurity.
Kaya nakakatulong ka nga, pinag-usapan mo.
Totoo opo. So, may mga gano'n talaga hindi mo kasi talaga mapi-please lahat ng mga tao. So, ako Yes po, parang gawa-gawa ko lang, ganyan.
Sabi, ine-exploit mo lang daw yon. My goodness!
So, parang hindi niyo mainti I mean, hindi niyo maintindihan hangga't wala kayo sa situation.
Ang bad nila ha, sobra.
Opo, 'di ba?
Ay nako.
Oo, pero sa'kin parang bina-brush off ko na lang siya, nagpo-poso Until now, no na, hindi naman na po, eh.
Nade-depress ka pa rin? No more na.
Ako, oo, nagiging sad ka pero hindi na yung depressed mode na, oo.
Natapos na. Oo. Malaking bagay na share mo eh. Oo, parang pag napag-usapan kahit papano, di ba?
Yes. Kailangan mo lang talaga magkaroon ng strong mindset at mag-focus ka into positive things.
Yan. Ako, mga ladies. Kumusta naman ang relasyon mo sa pamilya?
Mm.
In as much as ang naging papel mo dito sa tagumpay ng buhay mo.
Ano ko, sobrang happy ako kasi very, very supportive po sila sa akin. Kumbaga yung success ko, parang nadadala ko po sila lahat kung nasaan po ako ngayon, mm.
Wow, ang galing. So, ikaw na yung haligi.
<laughs>
Ayan. Ako talaga naman.
Opo, kasi siyempre since day one.
Eh, yung parents mo, happy naman sila.
Opo.
Hindi sila nagagalit. trese anyos ka lang, rampa ka ng rampa, nasa labas ng ba?
Kasama ko po nanay ko po.
Ah, bit-bit ang mother ever.
<laughs> Oo, kasi siyempre kailangan ng parent consent, so kasama ko po lagi.
Panghabang buhay chaperone.
<laughs>
Ayan naman. Talaga naman. Anong naging papel nila? As, yung mommy mo talaga all, all the way.
All the way, naging mom manager ko na po siya. Opo, siya road manager ko, opo, siya yung <laughs>
Ay, ang swerte. Eh, kumusta naman ang puso? Aray ko, nakichismis, no? Paano nung na-meet ko, alam ko na, nung sa press con, sila noon ni, doon sa Martyr or Murderer, na itago natin sa pangalan na, ayan, oh, di ba wala na kayo?
May ganyan tanong pala.
May bago ba? Sabay ganun eh.
<laughs> Business to relationship, oh. <laughs>
Wala, gulatan to eh. Gulatan na interview.
Ambush interview pala 'to.
Shock value.
<laughs> Um, moved on na po siyempre.
Ganon.
Ngayon may bago na pong inspiration.
Move on. Oh, di ba?
<laughs>
Oh, di ba? Palakpakan.
<laughs>
Kaya pala walang depressed-depressed.
Wala na!
Mabilis mag-move on.
<laughs>
Mabilis makahanap ng iba.
Ano ka depressed?
Ayan.
Palitan mo agad. <laughs>
Go, go girl, do it.
Go, girl!
Ayan, go girl. Ikaw talaga, very good.
<laughs>
That's why. Nako, mensahe o payo mo sa lahat ng kapwa nating babae, maraming pangarap na gaya mo, gusto mong ipagsabay-sabay lahat ng goals sa buhay.
Yan, again, syempre kailangan nyo magkaroon ng strong mindset. At lagi kong sinasabi na kailangan nyo ayusin yung sarili nyo.
Ayan.
Self-care, self-love. Kasi kapag, yes, self-love.
Yun ang nauna dapat, di ba?
Yes, kasi kapag maganda ka, I mean, confident ka, magagawa mo yung mga gusto mo sa buhay.
O, di ba? Di na uso yung B T S.
<laughs> Yes!
Born to Suffer.
Naku, iba na.
<laughs> Yung isang B T S, okay. Pero yung Born to Suffer, tigilan.
Oo. Iba na ang panahon ngayon. Girl power tayo ngayon.
Oh, si Mike.
Parang babae na magpapa, ah, magpapaandar ng mundo.
Papaandar ng mundo. <laughs> Say mo.
Senator, di ba?
Oh, di ba?
<laughs> Opo.
Talaga naman. Diyan akong bilib sa'yo eh.
Mm-mm.
Ang galing.
<laughs>
So, ang tapang mo ha. So, todo negosyo ka.
Opo. <laughs>
Nako, talaga naman. Maraming salamat sa atin. You're an inspiration.
Salamat po. Nako, napaka-grateful ko po.
We love girls like this and she looks it.
<laughs>
Say mo, salamat!
Salamat po, ma'am.
Ikaw ang Imee Solusyon. <laughs> Thank you, thank you.
<laughs> Thank you po.
Maraming salamat. Magbabalik po ang At the Moment with Imee.